Ano dito, talong, kailangan natin kunin. Pandagdag na sa ulam natin. Ayan. Ayan. Ang isa dito, oh, magulang na. Ayan. Gagawa po ako ng bangkito, yung maliit na upuan.
So, ayan, natapos na. May upuan na tayo. Tapos na. Oh. Oh, may upuan na ako. Oh, diba? Instant. Magandang hapon, umuulan. So ayan, umuulan ngayon dito sa amin, sa kubo, sa bukid. Ayan, oh, umuulan.
Tapos, ito yung ano ko, oh. Kusina ko. Ayan, oh. May tulo. Ayan. May tulo yung kusina ko. Tumatagos yung ulan. Kasi ako lang naman ang ano nito, nagpanday. Ayan, oh. Ayan. So, ayan, oh. Magsalod na lang kog tubig ani diri ron para magka tubig ko. Ayan, oh. Grabing tulo ng tubig. Ayan, oh. So, ayan, umuulan. Umuulan ngayon dito sa amin. Ayan, at least nano yung mga tanim natin. Nabisbisan. Ayan, oh. Umuulan dito sa bintana. So, ayan, umuulan. Ayan, oh. Sobrang saya ng mga tanim natin. Nabisbisan sila. Natin to. Lagay natin yung ano natin para may panghugas tayo mamaya. Tanggalin natin to. Kulang kasi nagpanday nito. Kaya ayan, may tagos. <clears throat> Lagay natin yung balde para magkatubig tayo. Ayan. So ayan, oh. Ayan, kailangan natin itong baliktarin. Mag-iihaw tayo ng isda. Ang ulam natin ngayong gabi.
Tayo ng sili. Ayan. Sa likuran ng bahay, kubo. Pang ano natin sa sausawan. Aray ko. Na po tayo ng hating hapunan. Ito yung ating sausawan. May konting sili. Ayan, kain po tayo mga maring. Gabi na. Kain po tayo.
Attorney Chamagla para sa atoang libreng konsulta online. Isina po nato, permiti po nga pwede makikita po sa mga uban pang legal na serbisyo na.